Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinag-uusapan ng mga netizen ang pagkikita nina Sunshine Cruz at Atong Ang sa isang event na inorganisa ng negosyante. Sa ilang post sa social media, nakitang naglalakad si Sunshine kasama si Atong. Samantala, isang source na malapit kay Atong ang nagsabing walang espesyal na relasyon ng negosyante at si Sunshine. Ayon sa ilang ulat, isa si Sunshine sa mga celebrity guest ng bagong venture ni Atong, ang Apple sa Pula o Apple sa Puti. Ang bagong negosyo ni Atong ay naiiba sa dati, dahil kailangan lamang ng mga manlalaro na hulaan sa pagitan ng dalawang kulay upang manalo ng mga premyo. Bukod kay Sunshine, na-link din si Atong sa kanyang business partner na si Gretchen Barretto. Gayunpaman, paulit-ulit na itinanggi ng dalawa na sila ay nasa isang romantikong relasyon. Isang video naman ang kuha ng isa sa mga ahente ng bagong laro ni Atong at nag-record din ng performance ni Sunshine sa isa sa mga event na inorganisa ng negosyante. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.